Kasi yung mansion pinagawa mo parang ano ah. Nasaan ba?
Nalimutan ko na nga eh.
Nasaan na? Naliligaw kami. Naliligaw kami. Naliligaw kami sa mansion namin. Ha? Nasaan? Nasaan? Ay, nasaan?
Ginawa ko.
Ah, nasaan na? Nasaan?
Iba na iba na yung lokasyon.
Naiba, naiba na.
Naiba na, naiba na, hindi ko na makita. Pero, ah,
Good morning, good morning mga kahangin. Nandito kami ngayon sa ari-arian namin. Nandito lang na kami sa Quezon, Sangguniang Bayan. Basa, basa. Ayan, nakita mo na yung lugar. Ayan, oh. Yung lupain namin yan, oh. Inukay muna namin kasi maglalagay kasi kami dito ng ano, Golden Bar. Oh, idol. Kasama ko pala si Boy Tigasin. Idol, shout out.
okay, ano ba yan? Ano ba yung problema dyan?
Idol, yun eh. Idol, uh, yung anong paggagawin nito nito?
Uy, andito.
Papahukay tayo, mining tayo, may mining ba tayo dyan?
Ah, pinapamining natin yan.
Ayan.
Papahu papahukay natin, papapantay natin kasi kailangan natin yung ipapantay dahil para mapatayo ng bahay sa may hirap.
Ayan doon, ang dami mo ng ginto ngayon, Dol, ah.
Ah, siyempre, ganyan talaga pagka uh, ganyan talaga pagka ubos toyo, nagbibenta sa ng alahas.
Ha? Ah, eh, si Boy Toyo, parang si Boy Toyo, ano ah, may, may utang yun sa'yo.
May utang sa isang milyon. Sa ko sa pa ipanta niya ng kwintas.
Ay, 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 nakita nyo.
Babalik na padala sa Lazada.
Oh. Ay, uh, ito.
Yan.
Saan, saan ba tong lugar to, idol? Saan ba tong lugar to?
Andito tayo ngayon sa Quezon Province.
Sa saan lugar?
Quezon Province.
Ang ganda ng lugar to ah.
Ang ginagawa natin dito ay mamamasyal tayo. Titingnan natin yung ari-arian ni ni Boy Hangin kung okay na ba siya, kung ayos na ba.
Hmm.
Pupunta pa tayong bundok mamaya kasi pupunta natin yung ikta-ikta rin niya, mga lupain.
Sana all. Sana all.
Yan, ganyan, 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 ganyan kami kayaman mga kahangin.
Ano pang hinihintay natin? Ano pang hinihintay natin, Boss Hangin? Tara na, kumain na tayo sa McDo.
Di, pupunta, pupu, pupunta tayo sa ari-arian natin.
Oh, tara, kain tayo sa McDo.
Sana
Pupunta tayo sa ari-arian namin.
Siyempre, siyempre.
Kasusyo kasi kami mga mga kahangin kasi iyan, oh, tatayo na mining.
Pakita mo, pakita mo yung dagat, ipakita mo yung dagat.
Ayan, may, may, ayun, karagatan, oh, ayan, mga diyan sa likuran namin. Amin yan. Lahat makikita nyo yan, amin.
Oo.
Yung barangay hall natin, gawa na ba yan? Idol?
Gawa na, gawa na, gawa na.
Ah, pa, pagawa mo na yan, idol?
Gawa na, bossing, gawa na.
Ah, gawa na, oh. Na, gawa. Sige ngayon. Pupunta kami sa, sa mansion namin, bababa kami doon.
Hi!
Hi, idol!
Kay Boy Hangin!
Nice, idol. Thank you, idol. Number one in the world. Dahil kami lang ang pinakamayaman dito sa buong Quezon Province.
Quezon Province.
Quezon Province ba ito, idol?
Oh, Quezon Province, tol. Quezon Province.
Quezon Province, Quezon Province. Eh, ganyan, ganyan talaga kalupit ng mga artista.
Oo.
Kita nyo naman. Mga sis, sis mo, magkano halaga niya na, idol?
Siyempre.
Sis mo.
Ah, uh, fifty thousand.
Yung sis ko, alam mo magkano halaga to? five hundred fifty thousand.
Grabe naman.
Okay.
Okay.
Gold, gold.
Grabe talaga.
Sige, bababa kami, bababa. Hintayin nyo, hintayin nyo.
Pakita mo so guys, ito yan.
Ayan guys, ayan mga kahangin, oh, nakita nyo naman, ayun lugar na yan, oh. Huh? Ano ba yan? Guinangan, Quezon.
Oo, oh, yan, yan.
Yung Guinangan, Quezon Province, mga kahangin.
Ito, maganda ang paggagawa mo dito, idol, ng ano ah, yung sa barangay mo na ano mo to, dinonate mo to, dinonate mo.
Oh, siyempre, mga architect dyan, ginawa ko, ganun sa ibang bansa.
Ha?
Mga architect dyan. Kasi kung hindi dahil sa mga architect na magagaling, wala yung kaangat na lang siguro natin.
Ayan naman. Ayan, ayan, nakita nyo. Dinonate yan ni Idol Boy Tigasin yun, nakita nyo. Si, si ang donate niya, no?
Siyempre.
Yaman talaga itong Boy Tigasin na to. Idol, ano, baba, saan tayo baba? Doon na tayo.
Sa escalator.
Oh, ayan, dyan, dyan.
Sa escalator, escalator.
Sa escalator natin dyan. Uh, abangan natin, tingnan yung escalator. Bababa na kami.
Recess ka na, nakadaan ka pa.
O, nakita nyo na ang pinagawa ni Boy Tigasin, escalator yan, oh. Yan ang escalator. Yan ang original escalator dito sa Tiaong, Quezon.
Ganyan.
Ha?
Ganyan.
Biñan?
Ganyan.
Ah, Pinyahan.
Ganyan.
Binyaga, Binyahan. Binyahan, si Quezon Province. Dito lang kami na, na napunta kami dito. Dadalawin. Titingnan namin yung pinagawa namin yung bagong mansion dito.
Hi, Boy Hangin!
Ah, thank you, Idol. <laughs> Ang ganda pala ni Idol. Mga kahangin, no? Thank you, Idol, ah.
Thank you!
Ito, saan yung mga tauhan mo dito? Nasaan yung mga tauhan mo? Wala pa?
Oh no!
Hindi may kalamansi ni Boy Tigasin dito. Nasaan yung mansion natin? Saan yung mansion pinagawa mo? Parang ano ah. Nasaan na ba?
Nalimutan ko na nga eh.
Nasaan na? Naliligaw kami. Naliligaw kami. Naliligaw kami sa mansion namin. Ha? Nasaan? Nasaan na tayo? Ay, nasaan?
Gawa ko.
Ah, nasaan na? Nasaan?
Mukhang na iba na yung lokasyon.
Naiba, naiba na.
Iba na, iba na, hindi ko makita. Pero ano lang lang. Pero mga lagbo tayo na.
Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Lolo, nasaan yung mansion mo? Naligaw ka kanina, nasaan yung mansion mo?
Ito na.
Ito pala yun?
Ito na yung mansion na sinasabi ko sa inyo.
Ang laki ng mansion mo ah.
Pinagawa ko to, five million ang gastos ko.
Magkano?
five million.
Ay, di ba? Pinto pa lang.
Gate pa lang five point
one million. Adi, kabuuan lahat yan. Naabot ang one hundred fifty million yan ah.
Oh.
Ha?
two hundred million.
Ang laki. Yan,
Nagpaluto na ako ng malimasag. Pinapalengke ko ng uh, isang dang kilo.
ganyan kayaman si ano, Boy Tigasin mga kain. Tinalaki ng bahay ni Boy Tigasin pala dito sa may ano. Sa may Quezon Province. Grabe idol.
Siyempre.
Baka talaga.
Oh, magkape na kayo. Siyempre, ito, ito yung aking ano, big boss, big boss.
Nasaan? Ah, si boss. Ah, boss. Oh.
Wait, yan yung malupit.
Ah, boss. Good morning dyan, boss. <laughs> Good morning.
Ayan. Ito yung pinapagawa gate pa lang, one hundred million na.
Patang mahal talaga.
Gate pa lang. Tayo, pasok tayo sa loob.
Oh, pwede ba dyan? Sa bahay mo?
Pwede. Kape mo, matapang kape.
Oh, ito na mga kahangin. Uh, tin tinimplahan mo na.
Ah, ano ba yan? Ito, sin tinamplahan kita ng kape, bossing.
Tinimplahan, sponsor.
Kasama natin mga sponsor.
Oh, salamat, salamat, boss. Sponsor pala si ma'am.
Ito yung sponsor natin, si Madam.
Madam, salamat, madam.
Ito yung sponsor na, itong may mayor ng ano, ng Guinayangan Quezon.
Madam.
Mayor, mayor.
Ah, dito. Ah, si ma'am, siya yung mayor dito.
Oh, mayor, mayor, oh, may, mayora.
Ang ganda. Grabe, aga.
Shout out, Boy Hangin!
Muna ng mayor natin dito.
Oh. Ito nga pala yung pinunta namin dito, yung yung ano yung pamangkin ni Mayora, pamangkin ni Mayora, kakasalin bukas, kakasalin.
<laughs> Ah? Ay, zero doon. Yung pamangkin, oh, ayan. Ay, kakasal ng bukas. Ay, ma'am. Congrats pala, ma'am, ah.
Oh, yan yung yan yung pinsan niya, yung ano, yung magiging vice mayor dito.
Ay, Vice Mayor. Akala ko, ano, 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 number one, ano, gagawan.
Oh, eh, gagawa.
<laughs> Ay, ma'am, congrats pala sa ano, sa Kasal Tubaro.
Thank you po.
Ayan. Hi, ma'am.
Hello!
Shout out lang, ma'am.
Shout out kay Boy Hangin T V.
Yes, ma'am. Maganda, oh. Kita mo, magandang dilag. <laughs> Basta ka.
Bossing Boy Hangin, magkape ka na, magatas ka na.
Oh. Salamat, salamat, boss.
Nagmamotor po ako na slide.
Tigasin.
Alam ko namang nauhaw na.
Grabe talaga, boss Tigasin. Napakasarap yung, ano.
Nag-aaral nga ako motor, tapos ay di hangin.
Yaman mo talaga, boss Tigasin. Eh, thanks, idol.
Thank you.
<laughs> Sige, idol. Thanks.
Kasi
Di ba may pag ano?
Sige, salamat sa ano.
Hindi po ko natin ang gusto makapag ano.
yung gatas na iinom mo, isang daan libo yan.
Dun sa tuwid ako.
Ah, thank you, thank you.
Ang slide. Sabi na di tayo.
Tapos sa yung tatlo yan.
<laughs>
Pero may ang kasi may sigan
Hangin, tinapay.
Hi! Please click and subscribe sa Boy Hangin T V sa YouTube. So, marami kayong makikita mga kung ano-ano kalokohan na yan. So, click and subscribe na!
Thank you, idol.